Nay.
Sabrina Carpenter.
Saan tayo, Nay, papunta, Nay?
Late. I'm working.
Mamasyal tayo, Nay?
Tama na, basta na yan naman na.
Ano, laki ng mukha.
Makita ako puro noo.
Bulsa de yelo.
Bulsa de yelo.
I'm working late because I'm...
Like, tapos, wala, tamad na tamad mag-reply si Tito Ninong.
La.
Si Tita Tina din, nag, ano, eh.
Yan.
Ala, sige, push ang pagiging vlogger.
Ah, malamig.
Kaya nga eh. Okay na yan, ah.
Nanay, patigilin mo nga yung ulan.
Okay na tama?
Lang.
Hindi sila naglalakad. Pagkadating nila sa kapilya, diretso upo.
Oo, parang nga ano yan eh. Parang vegan.
Ayan yung pinaayos, ginandahan na nila yung side.
Wow.
Pero yung
Wow.
In 300 meters, use either lane to continue straight on Quintin Paredes. Then continue straight.
Grabe ang mga rider, oh. Puno-puno.
Punuan talaga yan. Sabi sa'yo, ma, ang upo nila sa motor, ganyan mo.
Kaya nga eh.
Ganda.
Okay na yun, ma?
Sige pa konti.
Ala, nasa Dasmariñas na pala tayo.
Pag may arc,
Carriedo. Dasmariñas Street.
Carriedo, nandiyan na si Neneng B.
Ha?
Wala na, malinis na doon sa Carriedo.
Oh, okay na yan, Ann.
Okay na?
Tapos sa labas.
Kaya nga,
Yan. Para kunyari nasa ano tayo, ibang bansa.
yung mga ano nga, pinanood ko sa doon sa goal.
Panoorin mo lang. Panoorin mo yung mga upload ko, Nay. Parang awa mo na, Nay.
Nagmukha
Agoy tata, sinabi mo nga, ito pa rin itong ang cellphone.
Bakit?
Kacharge mo lang. Wala na,
Ayun, oh, yun yung tingin tayo
Magbili
lubat na.
ng restaurant.
ka na ng bago, Nay.
Anong ibili? So, sino?
Ang galing, no? Ang galing ng mga dragon-dragon nila, oh.
Alam mo, may nakita ko sa Facebook, yung mga ganyan, na mga Chinese, Chinatown dito. Limang story, 200 million binibenta ng mga Chinese.
Oh? Ayan, oh. May ano, may estatwa. Ano ba yung estatwa?
Ayun na may home, ayun oh, Sincerity, Indian restaurant.
Di ba meron dito mga, ano, yung mga tikoy-tikoy?
Ongpin ba? Ongpin?
Oh, yun po, ino-open yung kabilang hotel.
Ah, ito na yung ano, yung church. Binondo Church.
Use either lane to continue straight. Then use any lane to continue straight on Quintin Paredes.
Ang tindahan ng mga gold.
Ah, labo na.
Okay na yun, ma?
Sige, okay na yan. Guys, dito na kami sa... Ano ba tong shopping mall na to?
Ah, dito pala ay.
Charles?
The I.
Ha?
D8.
Ha?
D8.
D8? Huy.
D8.
D8 shopping mall?
D8.
Ah, wala na ito sa
Oh, wala na na. Uso ngayon. Ayan na, Nay.
Sintaro ta.
Ha? Ganda, di ba?
Barato na no.
Pili ka na, ma.
Ha?
Nay, gusto mo ganyan, Nay.
Kano ta?
Ganyan, Nay, oh.
Hay.
Nay. <laughs> Kuya Wans, nanay. Ang dami ng mga gown.
Ah, dito,
Uy, ang dami na pala mga ready-made na lang, oh, magaganda.
dapat dito, yari na yung pinatahi talaga.
Pinagawa, nagpagawa siya. Oo. Pwede rin ang suot mo na, ganyan, Nay. Nay, ganito.
Ah!
<laughs>
Naloko.
Ayaw, hindi ko nang pipicturan, binibidyo ka lang.
Meron pong bot dito na
Gusto mo kumain muna?
Busog pa ako sila. Ikaw, Nay, mama, kakain ka na? Mamaya naan? Meron siyang food court.
Pagani ka.
Kaya nga eh. Ang ganda na, di ba, Nay? Hindi tayo sa kalye nag-ano, daan-daan.
Hindi ka makita ng reaction.
Ang kulit talaga nitong batang to eh. Shopping, shopping tayo. O, di ba? Ang gaganda, Nay, oh. No?
Wala na pala yung ano.
Oh, ang dami. Ang dami. Nalibang ka, no? Tapos, ano. Ayan, oh. Kahit yari na, oh. Magaganda naman, no?
Mm-mm.
Yes po.
Iba ng bahay, eh.
Ay, karosindo, ganito.
Ambot. Bahala sila.
Ayan, mother, oh.
Pitik.
Same, 3% na lang ako.
Eh, di, ano?
Kaya nga kuya eh, pansin ko nga eh. Hindi na kayo nagma-maps eh. May maps kayo pero hindi nyo na tinitignan.
Ah, di, may sinturon.
Sinturon.
Yabang ng mother.
Para slender bighan. Ayan, oo.
Ganda pa nung pants.
Walang
Tama sukat.
Sakto lang.
tummy, pero may sugar.
Ay,
<laughs>
Ka brush dito para medyo may...
Oo, yun.
Mother, pakiulit po.
Malaki.
Ano po yung ginawa niyo? <laughs>
Parang may pera ka. Hindi pa ako nabili.
Uy, ito na lang talaga. Okay na to. Okay na ako dito.
Oh. Oh, ay.
Dam? Dam. Lang ako.
Anong size yan?
Wala po.
Ta?
Ayan, mother, pag may takong na kayo, tumaas siya.
Ilang haba to?
Ayan, sakto lang. Oh.
Ha?
Okay, ito na lang.
Lagyan siya mga 1 inches.
Uy, ano, tawaran mo naman. Wala na akong pangtanghalian.
3. 3 dapat, no?
Ayan po kahit sa 2.5, ma'am.
2-3 na lang.
Hmm?
Ayan, 2.8 ko yun.
Wala na akong pangtanghalian eh.
2.5.
Galing pa kaming norte.
Galing pa kaming north. Masyadong masikip sa ano ha, yung tama lang
Ta,
Kulay lang.
kasi baka tumaba ako ng konti.
mahaba.
Oo.
Yung dito na lang. Dito ka magkuha ng ano.
Hindi, ayan, ma'am. Ano yun nyo, kung sakto na sa'yo yan.
Mag-high heel ka na lang.
Yung haba, mama, okay sa'yo?
Yan, ganyan. Okay na yan.
Ta, mahaba.
Okay na yung haba.
Yes po.
Mag-high heel na lang ka.
Oo.
Ma.
Yes, ma'am. Ayan na, may size. Magkano yun? 2.8 hanggang 2.5.
Tita, ikot ka nga.
Ayun, may Pilipiniana din kayo, ma'am. Mga sa kanya doon.
Okay ba, Ann? Okay ba? Ano maganda ito o yun kulay?
Asa yung isa ba? Kaya hindi lang maayos yung nanay ko.
Ako, hindi lang po na.
Ah.
Tapos, paplantsahin nyo lang to para tayong tayo po.
Yan. Mas okay yan, mama.
Kasi papa mo, ano suot niya?
Tama lang din haba sa inyo.
Nagko-coat siya, no? Navy blue din.
Ah, o, para partner kami. Mag-rent na lang tayo sa kanya.
Magre-rent na lang.
Okay na yan, ma'am.
Ano, magkano to, ma'am?
Sige. So, mag-add na lang kayo sa refer 150.
Uy, isama mo na yun.
Wala kayong makina dito, ma'am. Dadalhin ko dun sa kabila. Okay na yan, ma'am. Yung sikip.
Uy, dito ka mag-ano, ha?
Sisikipan pa.
Hindi, hindi, hindi. Luwagan mo ng konti.
Ayan po.
Ganyan, okay na yan. Okay na yan.
Sure po.
Dito ka madam mag-ano, madam. Saan ka ba mag-a-alter? Diyan?
Mas alam
Alam naman nila hanggang maninahe.
Ah, sige. Ah, sige. Sabihin mo, ano, may... Okay na?
Daghan na makagdata. Ako dala ana. <laughs> Ni ana noon, surrender ka na. Ala, wad niya pa si Charles. Oh.
Hindi, huwag ka video ng video ng product.
Ate.
Prutas, yan, mga, tas kung anong anek-anek na accessories, naka-display na cellphone, di mo alam kung nakaw.
Kaya hampasin mo nga yan. Ang tigas ng ulo eh.
At saka malinis na, no?
Wala nang street vendor.
Alam mo, di ba, tingnan mo, ilang way to? Two way? Ay, dalawang lane.
Oh.
Yung kalahati, puro street vendor.
Oo nga.
Dito?
Oh, dito ayun oh, jam.
Ayun, wala na.
Isang lane lang ang ginagalawan ng mga jeep tsaka taxi.
Domagoso!
Let's make Manila great again.
Ayan o, let's make Manila great again. Ako, habang proseso pa yun.
Picture ni Isko.
O, di ba? Wala na siyang basura. Wala na ng street
Wala na siya.
Wala ba yan? Ay,
vendor.
Sobra na malinis ba yan?
Sobra na daming traffic na, pero wala na siyang vendor.
Sobra na dami na kotse sa sasakyan yan. Kung saan saan na mag-jemot yan, no problem.
Pero wala na siyang... Tsaka hindi na siya ganun ka, ano, wala siya, hindi na siya madumi.
Sige mahal, pagpatuloy mo lang yan. Tsaka masaya.
Nasaan na yung mga street vendor ay?
Ayan po siguro, nilagay sa mga ganyan.
Sobra na wala na mga tindahan pero pinalitan naman ng mga jeep, mga tricycle, mga e-bike.
Yun lang talaga.
Sobra na kakaiba yan eh.
Napakadami ng...
In
Ang daming
Charles!
1.3
e-bike
Pero
kilometers,
happen.
Sige kuya.
at least, di na sila.
turn right on 140 Tayuan.
Fish crackers. Hindi. Sikmura mo mahina. Mahina ang nilalang. Mahina kang alien. Ha? Kaya
Yeah, ayan.
pag di ako ginagawa, magtaka na kayo.
May problema yan. May nag-away na sa kanya.
Sino po?
Eh dito, marami pa rin tindahan dito noon.
Lahat yan. Kaso,
hindi na kapag
master na nila yan.
Master na yan.
saan ba yun?
Uy, Lexus!
Sa
Lexus!
Okay na kaya to, ma?
Ano yan?
Ang gaganda ng bouquet.
Dalawa na yung sa looban, yan dyan.
Oh, yan! Ayan! Yan!
Puro bulaklak.
Ah, aray ko.
Puro bulaklak. Ito pa ba, oh? Ay, wala. Konti na dito.
Bakit parang ito natin nadaanan dati?
Ano ba ito?
Ito pa sa kabila niyo.
Dangwa na?
Dangwa.
Oo, nakapunta na kami dito.
Ala, dito na lang. Ayan, ang gaganda, oh.
O, ayan.
Ay, ito pang patay.
Ayun mahal, ang dami na na.
Parang pampatay yan, ah.
Ay kasi magno-November.
Yun, sa kapilya, abot ng 10,000 ang
Ay, baby tulips oh. Ayun oh.
Oo nga, tulips.
Ay, hindi yan tulips. Hindi yan.
Hindi pa bumubukas.
Hindi yan tulips. Ano yan?
Ano?
Sunflower. <laughs>
Pero, kasi ang tulips dapat naka-red. Hindi naman tulips na naka-red.
Because sure.
Promise.
Yan. Mga close.
Lilac.
Bubuka kasi yan kapag binabad sa tubig.
Kaya nila binababad.
Oo.
Nakamustang kayo, Nay?
Oo. Kasi kailangan ilabas yung sasakyan, di ba, Nay?
Sabi ko,
Yun yung sabi.
Bakit kung kailan nakastop, saka ako magbibideo?
Hayaan mo lang.
oh, pag-usa kay ano, oh, ito, driver natin ito.
Anong brand yan ng sasakyan, Charles?
Jetour.
Anong made, ano yan?
China.
Ano? Para yung mga BY, ano ba yung BYD?
Build your dreams.
BDO.
Nagkabilaan na lang itong wang-wang.
Okay na yan, Ann. Binitsa inyo pala yan. Yan, ganda.
In 700 meters, turn right on 170 Elliptical Road.
Kaya naman na.
Nawala.
Imbis na side mirror makita ko, kagandahan na nakikita ko eh.
Isis.
Eh si, kakanan kasi ako eh. <laughs>
Kaya mo yan, silipin mo na lang. Ay, ang ganda oh. Dapat ganito lahat ng daan. Puro puno.
Oo nga. UP na ba to, Charles?
Di ba? Ano po ito? Lung Center. Lung Center.
In 300 meters, turn right.
Ayan. Lung Center.
May lung center, may heart center.
Oh, yung heart center.
Merong kidney center.
Ang heart center nasa, ano ba to? Quezon Ave to, di ba?
Ano na ba to, Charles?
Ano, papunta na po to ng Quezon Circle. Circle, papunta na ng ano, ng pa norte, papunta ng Rizal.
Antola na.
Ganda ng ano no, puno.
Alam na alam mo ah.
Siyempre, thesis namin to eh. Ayan yung sinasabi mo, te, yung circle. Ito na yun.
Ayun yun ano, yung itong ano. <clears throat> Ayun kita pala. Ano tawag yan, Charles?
Ano? Ano, QC mo, yung mo, yung mo, yung mo,
Bakit may enforcer pa dito? Anong ginagawa mo dyan?
Wala, taga-masid.
Turn right on 170 Elliptical Road.
Inara niya yung motor niya sa gitna. <laughs>
Parang saan tanga lang doon.
Subukan niyo.
Ano bang silbi mo dyan?
Pag iba magpark sa gitna ng daan, magagalit siya. Siya lang may karapatan.
In 800 meters, turn right on 170 Commonwealth Avenue, North.
Kalayaan. East Avenue. Malawak din ang QC, no?
Ay, oo nga. Ito pinakamalaking city sa...
Pero ano siya, yung okay na yan.
Okay na to, ma.
Sige.
Oo.
Kasi di na makita, oh.
Ayan po,
Kita naman.
kapag akyat, may ginto yan.
Nag-ano yan? Nag-iilaw sa gabi. Magaling, no? Pati ito, Charles, sama yan.
Sa ano to, sa mga ministro. Hindi, parang yung benta sa loob ng Central Avenue.
School for me.
Diyan na yung school.
School for minister.
Diyan kami pumunta yata nung nag-ano, museum.
Ay! Doon na po, mother, sa kabilang side na po yun.
Opo, papasok kayo sa Central Avenue.
Diyan tayo sa Sampanay, oh. Yan ang pinakami.
Eh.
Kita ba?
Nag-ilaw pala siya. Mailaw pala, Charles.
Red, blue.
Nagbabago-bago yan.
Di natin malalapitan na, no? Iiba na tayo ng daan, mami.
C5 po tayo dadaan eh.
Okay lang yan.
Pero madadaan natin yung harap ng ano, ng templo.
Mahal, lumagpas na po.
Infinity Castle.
Hindi ko, hindi.
Nay, laki ng mukha natin. Ha?